Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Ito mga kabosing, kung paano nila ginawa yung ano, ito. Kung paano nila binild. Yan. Uh, kung nasan kami ngayon, ito siya. Diba? Naka-fast forward siya mga kabosing. Oh. Kanina wala pa yan eh. Kung paano nila ginawa, oh. Diba? Kanina wala pa lahat yan sa side niyan. Construction pa lang kanina. Yan oh. Mm. Oh, yan dito na siya ngayon. Oh, mga mga Ken. Diba?
אני הכנתי כריש שלי.
So ayan na siya ngayon mga kabosing. Kung saan nandito kami sa loob. Yan, pinasok namin kanina. Galing, di ba?
אוקיי, ועכשיו איזה קשקשים יהיו לו?
Yan.
אוקיי, עכשיו תבחר לו כובע.
Dahil Yan siya, oh. Paano ginawa, oh, di ba? Oh, yan ang start niya. Hmm.
תבחר לו כובע.
Hmm. Ayan mga magkain. Sing. Oh, daming bayang mga kabosing. Kahit isa lang. Hmm. Hmm. Ito malalaki na ito mga kabosing. Mga limang kilo siguro to. Lima, apat, tatlo. Yan o. Mm, gimasan. Sarap mo namang sabawan. Mm. Labahita. Labahita. Pating. Ang laki oh. Maya. Maya-maya laki. Oo, ito malaki. Bayang. Mm.
הסרט זה בשלוש.
מה יש עכשיו לראות?
יש עוד אקווריומים. אפשר גם ללכת לגדול שם בגשר.
Yossi! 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 Halika, Kan, בסדר? Kakan. Dami. Mamaya mga kabosing, kausap ako ni Ima. Ah, sarap talaga mga kabosing, oh. Grabe. Mm, <laughs> ang lalaki. <laughs> Oh. Grabe ang tataba pa nila dito, oh. Ang lalapad na, ang tataba. Mm. Mm, saan ka pa mga kabosing, oh. Oh. Dito kayo sa kabila. Dito, dito. Balik, balik, balik. Kita mga kabosing, yan. Babalik na sila. Ah, babalik na. Ang dami, oh. Ang lalaki. Mm. Mm. Oh. Umalis na. Kahit ikaw lang sana, oh. Prito, tsaka ano, oh. Ang laki, oh. Ilang dangkal na yan, oh. Tatlong dangkal. Bayang-bayang, ang lalaki. Ito rin, laking surahan, oh. Tignan mo yung surahan dito, jumbo. Ayan, oh, paparating. Oh. Hmm. Jumbo surahan. Okay. Bayang.